Hi guys, lalaro po kami. Kita niyo po ito dito makeup. Kasi po, na-swim po kami. Sorry na lang po.
Ang ang
Ngayon guys, lalaro po kami ng ano laro natin?
Tago-taguan.
Tago-taguan. Ito pinsan ko, nagsiselfone.
Yun lang, ginawa ko sabi ko sa mama, sabi ko sa kanya, na baka mag-diabetes
Kami nandito sa taas. Okay. Yung pinsan namin tapos kapatid ko nasa baba, tumatago. Okay. Kaya nandito kami para mag-video.
After sabi Papa, siya naman daw yung ano, ni Papa.
Yeah.
Yan, sinasabi ko lang sa'yo,
Okay ra?
Yeah.
magulang kumbaga,
Okay na?
Okay ra?
may mararamdaman sila,
Ready na? Di pa pala.
Okay, hindi pa sila.
matanda na, di ba?
Nandito kami.
Ibig sabihin, kahit pa paano, bago
Ay,
Kapatid ko may video eh.
pamilya sabi ko okay kay Ma. Sabi ko pa rin yung okay kay Ma.
Saan sa? May flashlight tayo, bro.
Pero, sabihin mo na lang din sa kanila.
Eh, ay.
Pansin. Nakita niyo yung boses ko? Na-swimming rin yan. Ikaw.
Ang hirap
Nakakaiyak. Oh my God, mother.
ang hirap din kasi.
Maganda kay
Nandito kami.
ate, pinapaganda na si ate.
Ano te? Ay, kuya? Hindi, syempre, sinasabi ko lang yung mga physical.
Makikita na.
Sabi ko kanina kay ate din mo, bati mo na si mama mo, doon po yan.
Oo. Diba?
Makikita natin kung saan sila nagtatago.
Iba pa rin yung ikaw yung magpapakumbaba kasi anak ka lang. Kumbaga, magulang mo pa rin yan. Kahit gaano ka maldita yung magulang mo, kahit gaano ka bungangera yung
Nadadaya.
Okay.
magulang mo, kahit gaano ka kintig ng utak ng magulang mo, batiin mo pa rin kasi anak ka lang eh.
Daya. Nadadaya siya.
Kumbaga, masisisihan mo yun pag biglang nategi si mama. Yun yung sinasabi ko kay ate.
Dapat like,
Ayun, sa ilalim ng
Di ba?
share, subscribe.
couch.
Okay?
Oh, makikita mo si mama ngayon, ang dry ng itsura, ang layo.
Like. Subscribe mo ko.
Kumbaga, hindi, ang payat niya ate, sa totoo lang.
Nandito lang yun.
Nababother ako.
Subscribe mo na.
Ano kasi kila mama kay, sa
Sinabi ko rin kay Renato eh.
Like mo na.
totoo lang ha, Budoy ah.
Go, go.
Hindi sila dapat may stress sa buhay.
Like tayo.
Yun nga eh, sa totoo lang, sinabi ko rin kay mama yan eh, ma, may pamilya.
Comment.
Ito ah, di sa pag konti lang ilalagi kayo sa buhay.
Done na?
Totoo.
Subscribe kayo.
Wag na nilang problemahin yung anak
Enjoy nila yung mga
Subscribe.
nila.
apo nila. Kahit tayo mag ng tampo ng konti,
Alam mo, wala
Sinabi ko
na lang nila.
subscribe dyan.
rin yan. Sinabi ko rin kay mama yan, kuya.
Ang ay ano mo yung pag Roblox, Roblox mo.
Sabi ko, ma, wag ka na magpaka-stress.
Walang kwentang Roblox.
Kung nag-aano kami ng padala ni ate, wag ka na magpaka-stress sa
Oh.
Nanduduga kami.
buhay ng, ng
Pakita mo.
Si ate, ganun talaga si ate, bibinatayon eh.
anak mo. Yun nga.
Nanduduga kami.
Ilang taon na bibinata si ate, di ba?
<laughs>
Nag-asawa mo si ate, binata yun.
Nagtutuya kami. Wait tambay. Tutuya.
Ay, tapos na?
Yun nga.
Lahat na magiging jowa, no, parang panibago panibago.
Tapos na daw. Let's go na.
Yun nga. Kumbaga si mama, dapat nag-enjoy na lang sa
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ano
Alam ko
buhay niya.
sinasabi ko kay enjoy na lang ng mag-asawa yung buhay niya.
na kung naman nasa. Let's go, my bro.
Oo. Ikaw din ate, enjoy mo na lang din.
Let's go!
Kung ano man problema dumating, huwag ka masyado magpaka-stress.
Bumababa kami.
Batiin mo na si mama. Isang sorry lang yan at yakap.
Binibidyo kayo ni Sander, oh. Hindi, madala mo si ate sa niya, binibidyo kayo.
Isang sorry at yakap lang yan, magiging
Hindi ah.
Ah, record to ah.
okay kayo ni mama.
Ipapost ko.